Hi guys! Palengke day namin dito sa Mekong Supermarket, isang Asian store dito sa Mesa, Arizona. Dito kami bumibili ng mga produkto na nakasanayan namin nung nasa Pilipinas pa kami. Ang unang section na lagi naming pinupuntahan ay yung noodle section. Sa Walmart kasi, hindi namin nakikita itong mga Lucky Me na mga noodles at saka yung pancit canton. Kaya dito talaga kami kumukuha. At saka syempre, ang bihon at saka yung pancit canton na ginagawa namin, yung pasta na to, yung yellow na yan, ito yung nilalagay namin pag gumagawa kami ng miki. So, nakakapagluto pa rin kami ng miki, ng bihon dahil sa mga pasta na nabibili namin sa Mekong mismo. Ayan. So, kompleto yan kasi 2 to 3 months bago kami makabalik ulit dahil medyo malayo ang Mekong or Asian store dito sa tinitirhan namin. At alam nyo ba, pag namimili kami dito, aisles by aisles talaga dinadaanan namin para at least alam namin kung ano yung mga bibilhin namin. Kagaya niyan, pag hindi kami kukuha sa mga products na yan, lakad-lakad lang hanggang sa makita namin yung gusto namin kunin. Ayan. So, kumpleto rin naman siya. Minsan nga lamang sa mga Lucky Me noodles or pancit canton ay nauubusan. Kaya pag nagawi kami ay maramihan na yung kinukuha namin. At meron din silang vinegar na may sili. Hindi nga lang ako makapag-decide kung iyon bang nadurog na mga sili or yung mas malaking bote ang kukunin ko kasi buo-buo pa yung sili niya. Mahilig kasi kami sa medyo maanghang na sawsawan. So nag-decide ako na yung malaki na lang. Total naman, matagal pa kaming babalik. At saka syempre, yung mga bread, yung mga cookies na paborito ng mga anak ko nung nasa Pilipinas pa kami, kagaya ng Fudgee Bar ba yung tawag nila dyan. Actually, dati, kumakain din ako noon. And yung mga tuna. Ang hinahanap talaga namin ay hot and spicy pero wala siya kaya nag-try kami nung chili corn tuna and it turned out masarap naman daw siya at saka yung palaman. Ayan, namimili pa ko kung yung tuna ba na palaman or yung sandwich spread ba. And then, nag-decide kami na ito na lang sandwich spread kasi masarap siya. At hinahanap din namin yung mga pang-ingredients pag nagluluto. Kagaya niyan, yung nilalagay sa may sabaw na manok o baboy.
At saka yung mga pang-adobo, iba't ibang klase. Mas masarap din talaga kasi kung may mga nilalagay na ganyan yung mga lulutuin. So, kumuha ko ng lima. At Magic Sarap ang hinahanap namin sa aisles na yan. Unfortunately, wala yung Magic Sarap. Ang nakita namin ay yung Silver Swan. So, kumuha kami ng dalawa. Susubukan muna kung kasing sarap ba siya ng isang brand. At syempre, ito yung ginagamit namin na gata. Pag